Alam niyo girls, kagabi, may nag-message sa akin sa WhatsApp. Sa akin din. Pati sa akin. Alam niyo ba kung anong message nila? Karina, takpan mo yung mga tenga mo.
Girls,
Hindi naman ako nakikinig sa usapan niyo. By the way, meron akong bagong collection sa boutique. Okay, sige, check namin. Sabi nila, hoy baka, magkakaproblema ka. Sa akin naman, kambing, lagot ka. Sabi naman nila sa akin, hoy kabayo, hindi ka na magiging bunny. Obvious naman, di ba, kung kanino galing yung mga messages? Kay Mary tsaka Nat.
kay Mary tsaka Nat.
Girls, one minute na lang magkaklase na kami. Lumabas na nga kayo. Please lang. Bakit, Gigi? Naistorbo ka ba namin? Don't worry, Gigi. Aalis na rin kami. Girls, ano bang gagawin natin sa kanila? Ginagantihan na nila tayo. Anong gagawin natin? Grabe, tinitext nila tayo sa gabi. Kailangan kausapin natin sila ng seryoso. Hindi, Alexa, meron tayong rules. Hindi tayo nakikipag-away. Hayaan natin sila. May class tayo. By the way, bunnies, kayo yung magsasubstitute sa amin ni Layla bukas dun sa Abandoned Animals. Don't forget, ha? Okay, Yana. Ready ready kami gumawa ng mabuti. Okay, pag-usapan na lang natin mamayang break time. Oras na, girls.
Oh, baby Diana ko. Pinasyalan mo yata ako.
Smiley, wag mo nga akong hawakan. Hindi kita pinuntahan dito.
Ah, ganun. Eh sino pinuntahan mo dito kung hindi ako?
<laughs> Classroom ni Kitty to. Siya yung pinuntahan ko dito.
Huwag ka nang pakipot. Alam ko, pinuntahan mo ako dito, no?
Smiley, pwede ba tumahimik ka? Alexa, halika na. Mamaya na lang, Kitty. Let's go.
<laughs> Binasted ka nung ex-girlfriend mo. <laughs>
Bravasti, ano ka ba? Mahal pa rin ni Smiley si Diana.
Anong mahal? Inaasar ko lang si Diana, no?
Talaga, Smiley? Eh kapag pinupuntahan mo si Diana, hindi ganyan yung sinasabi mo.
Bakit, Kitty? Pinapakinggan mo ba yung usapan namin, ha? Ano pa nga ba? Yung mga bunnies, mga chismosa yan.
Guys, makinig kayo. After ng bunnies, yung mga basketball players naman yung magjo-duty doon sa abandoned animals, okay?
Ano? Magjo-duty saan? Para dun sa mga abandoned animals.
Oh, hindi pa ako late. <laughs>
Kung ako sa'yo, hindi ako uupo dyan. May nakiupo dyan kanina.
Sino?
Si Diana.
Ah, Diana, hindi ako upo dito hanggat hindi nililinis yung desk ko. Yak. Hoy, Blandy, ikaw ilang beses nang umupo sa desk ko pero hindi ko naman pinapalinis sa'yo. Hindi naman ako si Diana. Kasi itong si Diana, yaki. Blandy, ang arte-arte mo naman. Umupo ka na nga.
Ano, tatawagin ko si Diana, papalinis ko yan.
Mga buwisit kayo! Oh, eto na, Your Majesty. Umupo ka na. Okay, thank you. Pwede ba tumahimik na kayo? Kung hindi, ire-report ko kayo sa headmaster. Alam niyo naman na ayaw niya ng away, di ba? Kaya mabuti pa, mag-behave kayong lahat. Julie, behave kaming lahat. Ikaw, Smiley, tumahimik ka na, hindi na babalik si Diana sa'yo. Oh!
Babalik at babalik si Diana sa akin, no?
Girls, don't forget, kayo yung substitute namin bukas. Okay, Layla, alam na namin, sinabi na ni Yana kanina. Okay, mag-sign up na kayo dito. Eto, Okay, by the way, kumusta yung fundraising natin? Okay ba? Siyempre naman okay. Sana makapagpatayo na tayo ng shelter next year. Wow, ang cool naman. Alam mo, kahit rats kayo, mabubuti naman pala yung puso nyo. Siyempre naman, mababait kami. Okay, pwede na kayong umalis. Hi, okay sige. Bukas na lang. Bye. Girls, mga football players kayo. Nasaan yung mga knee pads nyo tsaka helmets? Nasaan? Hindi kami komportable isuot. Hindi ko pa kayo nakita nag-training. Totoo bang football players kayo? Oo, football players kami. Hello, Coach Abby.
Hello, Coach Abby.
Kumusta?
Kumusta?
Girls, saan kayo pupunta? Sa cafe. Di ba oras na ng klase? Coach Abby, wala kaming klase ngayon. Umalis sandali si Teacher Mike. May gagawin daw. Okay, Coach. Okay. Sige na, girls. Sige na, pasok na. Papatunayan namin na football players kami. Bukas, dadalhin namin yung mga medals namin. Marami kaming awards. Girls, kailangan ko yung contact number ng coach nyo. Kailangan ko siyang makausap, okay? Coach Abby, wag mo nga kaming pakialaman. Pakialaman mo yung bunnies mo. Football players kami. Okay, sige. Malalaman ko din yung totoo. Mga football players ba talaga kayo? Hmm?
Bakit puro basketball to? Pinagtitripan ba nila ako? Kapag nalaman ko sino nagtago ng lagot sa akin. Yung mga basketball players to. Guys, ayoko. Hindi masarap. Sabi nila gagawa sila ng pizzang may broccoli. Hindi naman masarap. Eh di umorder na lang tayo doon sa dati.
Meron ba kayong number nung ino-orderan natin ng pizza?
Oo, yung business card kaso nasa bahay. Guys, relax lang kayo. Kakausapin ko si Ice. Sasabihin ko, sarapan niya yung pizza natin. Tignan niyo to mga footballs ko. Parang mga anak ko na to. Ito yung pinakauna kong bola. Mahal na mahal ko to.
Kev, ang galing mo naman. Dapat ipa-fame natin sa bahay yung mga football na yan. Professional ka talaga.
Oo, isasabit natin to sa may kwarto ko. Nababaliw ka na, Kev. Ayan pala yung mga bola ko eh. O Dima, kumusta? Anong bola mo? Sa akin bola lahat to eh. Ito yung una kong bola. Binili ko sa Barcelona. Ito naman, binili ko sa Miami. Ito naman, bigay ni Zip sa akin.
Kev, ano bang gusto niya sa'yo?
Kev, huwag mo ako pinaglololoko. May pangalan ko yung bola ko. Akin na yung mga bola. Titignan ko. Nandiyan yung sa akin. Hoy, traidor. Umalis ka nga dito. Anong sabi mo sa akin? Gusto mo yatang masaktan ha? Huwag mo akong tinatakot. Hindi ako basta-basta. Ano? Ang yabang mo naman. Hahampasin lang kita dyan na parang bubuyog. Hoy, Pogi. Huwag ka mayabang dyan. Ang dami namin dito. Nag-iisa ka lang. Oo nga. Ano bang gusto mo ha? Huwag mong inaaway yung kapatid ko ha. Nasaan yung bola ko? Kev, bigay mo sa akin.
Kev, bigyan mo na siya ng isang bola.
Hindi no. Parang mga anak ko na to. Dima, umalis ka na dito. Ah, ganun. Sige, susumbong ko kayo sa headmaster. Pagsisisihan nyo to, mga zombies. Alam nyo, hindi ko talaga trip yung Dimang yan eh. Hindi ka nag-iisa. Alam mo, maraming nabubwisit dyan kay Dima.
Okay guys, naalala ko na yung number. Order na tayo ng pizza.
Sige, sige order, order na. Sabihin mo, dagdagan yung broccoli ah. Oh, tsaka donut ah, yung may green peas. Wow, kakain ako ng masarap ngayon.
Mm-hmm. Kailangan lang natin humiram ng phone para makatawag. Walang tao. Okay, malapit nang mag-umpisa yung lesson. Makikita ng mga bunnies na yan, lagot sila sa atin. Aha.
Ang yabang ng Smiley na yan kanina. Kunwari pa siya, wala na daw siyang gusto sa'yo. <laughs> Talaga, Kitty, sinabi niya yan nung pag-alis ko sa kwarto. Sa harap ng lahat. Pabayaan niyo na nga yang si Smiley. Teka, nakita niyo ba si Mascot? Oo, oh, na-in love na yata si Alexa kay Mascot. Well, hindi naman ako in love. Pero gusto ko siya. Oo na, sige na, gusto mo lang siya.
Oo na, sige na, gusto mo lang siya.
Girls, tama na nga yung mga boys. Remember, bukas, mag-start na tayo ng training, okay? Mag-ready kayo. Yes, Coach Abby, alam namin. Ano pang sabi ni Smiley? Alam mo na, puro kayabangan lang. Ah, okay. Bakit nawala yung hotdog sa menu? Anong nangyari? Gusto ko yun.
Ah, nagpalit kasi tayo ng menu. Meron tayong hotdog, kaso vegan.
At sino naman yung nagpalit ng menu? Animal lover?
Si Diana.
Okay, animal lover din ako. Sige, magkikake na lang ako. Gusto ko pa naman ng burger. Walang beef.
Hindi mo ba nababasa? Ayan oh, vegan lahat ng food.
Okay, tatlong vegan salad na lang.
Girls, huwag kayong malungkot. Masarap yung mga vegan food ko dito. Promise sa inyo, magugustuhan nyo. Sandali lang, gagawin ko na.
Girls, gusto ko ng meat. Ayokong kumain ng damo. Hindi naman ako vegan. Huwag ka na magreklamo. Meron namang hotdogs. Pero vegan nga lang, okay? Mary, ang galing talaga natin. Tingnan mo, artist talaga tayo. Aha, ganyan-ganyan yung itsura nila sa totoong buhay. Nakakatakot. Okay, tara na. Habang wala pang nakakakita sa atin.
Oo nga.
<laughs>
Okay, pizza, isang cake, tsaka tatlong vegan salad.
Okay, tatlong latte sa mga bunnies.
Akin na pizza, ako na magdadala niyan.
Sigurado ka, ikaw na?
Oo, ako na.
Yung salad para kanino?
Sa mga frogs.
Eh yung cake?
Sa kanila din. Okay girls, para sumaya naman kayo. Binili kayo ni Timur ng tatlong masarap na latte. O enjoy.
Oh, Timur, ang sweet naman. Girls, kunin niyo na yung latte niyo. Alagang-alaga mo si Diana, ha? Pati yung mga friends niya.
Bakit Kitty? Meron ka bang problema sa akin ha?
Eto na naman tayo. Girls, wag na kayo magtalo. Inumin niyo na yung latte niyo tapos pumunta na tayo sa klase. Geography ngayon.
Hi Bunnies, ayoko sirain yung mood nyo, pero kailangan nyo makita to. Pumunta na kayo sa classroom ngayon na.
Mascot, ano na naman yan? Bakit? Anong nasa classroom?
Ano, si Smiley na naman. Tignan nyo na lang girls, may nakadrawing sa blackboard. Gusto ko na nga burahin eh, pero gusto ko makita nyo muna. Kaya tara, tignan nyo na. Hindi nyo magugustuhan to.
Girls, una minessage tayo sa WhatsApp. Tapos ngayon, drawing sa board. Tara girls, tingnan natin.
Ah girls, paano yung latte nyo?
Ay, Timur, edi dalin mo.
Hi guys, ano to? Bakit ang daming absent? Nasaan sila?
Teacher Mike, kasi vegan yung menu dun sa cafe. Ayaw nila.
Ay oo guys, bet ko yung vegan na yan. Ang sarap-sarap. Oo nga Teacher Mike, yung vegan sausage, masarap. Gustong gusto ko rin. Teacher Mike, gusto ko takausapin tungkol sa mga zombies. Ninanakaw nila yung mga bola ko. Okay guys, mamaya na yan. Pero unang-una, linisin nyo nga to.
Ano?
Yan girls, ayun yung sinasabi ko sa inyo.
Hello, Teacher Mike! Oh, wow!
Wow!
Ano yan? Sinong nag-drawing niyan? <laughs> Diana, kamukhang kamukha mo yung drawing sa board. Lalo na yung lips. Ikaw na ikaw. Hahaha, nakakatawa, Layla. Huwag ka na nga mainggit sa lips ko. Diana, sino kayang gumawa nito?
Yung school na to, pang teenagers, hindi pang kindergarten. Sino gumawa nito?
Tama ka, Teacher Mike. Very kindergarten. Sinong gumawa nito?
Girls, iinumin niyo ba yung latte niyo?
Mamaya na yan. Bakit kami yung tinatanong mo? Dumating kami dito, nandyan na yan, no?
Oo, girls, totoo. Nandyan na yan kanina pa.
Kitty, bakit mo pinipicturan? For evidence. Hindi nakakatuwa.
Diana, bilisan mo. Linisin mo na yan, tapos maupo ka na.
Parang alam ko na kung sinong gumawa nito. Si Nat tsaka Mary.
Girls, ano ba? Nangangawit na ako. Kunin niyo na to, oh. Timur, mamaya na nga yan. Tara na. Sige na, maupo ka na. Kitty, ano pang ginagawa mo dito, ha?
Aalis na ako, Teacher Mike. Diana, mamaya na lang break. Okay, Kitty. Layla, pwede ba? Tigilan mo yung lips ko. Isa ka pa. Bakit, Diana? Anong ginawa ko? <sighs>
Guys, mga eleventh grader na kayo. Hindi na kayo mga bata. Kaya please lang, mag-behave naman kayo na maayos.
Teacher Mike, nagbe-behave kami ng mabuti. Pwera lang yung ibang estudyante dito. Oo, si Nat tsaka Mary. So, Diana, nabuwag na pala yung team mo. Ay, sayang naman. Layla, wag mo ngang pakialaman yung team ko. Kanina ka pa, ha?
Guys, pwede ba? Ayoko marinig yung mga usapan nyo sa mga away na yan, ha? Mas mabuti pa, ayusin nyo yan. O sige, mag-lesson na tayo.
Ryan, anong gusto mo?
Wala lang, tatanong ko lang. Pwede bang umupo sa likod mo?
Okay, bahala ka. Girls, nakita niyo ba kung paano dinowing yung lips ni Diana? Parang totoo, no? <laughs> Sino kaya yung nag-drawing nun? Ewan ko, pero sabi nila si Nat tsaka Mary. Talaga, grabe yata yung away nila.
Dima, natikman mo na ba yung giant sausage sa cafe? Anong giant sausage sinasabi mo dyan? May problema ako, nawawala yung mga bola ko. Bakit naman nagagalit ka agad? Tinatanong lang kita kung natikman mo na eh. Sabi mo giant sausage eh. Vegan sausage yun, no?
Bravasti, mananalo na ako ngayon, sigurado.
Ah, ganun. Sige, tignan natin ha.
Losers, umalis nga kayo dito. Hindi niyo ba kami narinig, ha? Ang aarte niyo, eh mga losers na kayo ngayon. Hindi na kayo bunnies.
Oo nga, hindi na kayo cheerleaders, no? Mga losers!
Naiinis na ako sa mga to. Anong losers? Kayo lang yung losers dito.
Kayo yung mga losers, kami yung mga bad girls. Naintindihan nyo? Mga losers!
Ay wow, narinig yun. Bago yun ha. Mga bad girls. Ang corny.
Oo nga, may bago na naman silang pauso. Bad girls daw. <laughs> By the way, ano bang nangyari sa mga bunnies? Alam mo?
Karina, hindi na importante yon. Basta, hindi na sila cheerleaders.
Wala na silang ipagyayabang. Nat, umalis na tayo dito bago pa tayo maabutan ng mga bunnies.
Oo nga, umalis na tayo agad. Sigurado, alam na nila yung tungkol sa drawing. Yung art natin. <laughs> Bye, losers! Mag-enjoy kayo dyan.
Ang boring ng mga buhay nyo.
Anong boring? Kayo yung boring! Gumagawa kayo ng masama. Bad girls!
Ang corny naman.
Hoy, losers! Tumahimik nga kayo dyan.
Hoy, Nat, Mary, kayo daw yung nag-alis ng posters na dinikit ko sa toilet. Bakit? Bakit nyo ginawa yon?
Blondie, hindi kami yon. Masyado kaming busy para dyan.
Busy kami sa kakadrawing sa mga nakakatakot na tao. <laughs>
<laughs> Ano? Sinong dinrawing nyo?
Blondie, mas mabuti pa, wag mo na silang patulan. Mga bad girls na daw sila ngayon.
Oo, Blondie, mag-ingat ka. Mga bad girls sila.
Malalaman ko rin kung sinong nag-alis ng posters ko. Lagot siya sa akin.
Si Patrick yun.
Karina, wag mong isumbong yung boyfriend ko. Ano ka ba?
Oops, Gigi, si Patrick ba? Sorry.
Ano? Patrick?
Alam mo, Smiley, na minus points ka lang. Dapat di ka nagyabang kay Diana kanina. Ano gusto mo sabihin ha? Eh di ba, patay na patay ka pa rin sa kanya. Mali yung ginawa mo kanina. Magsusumbong si Kitty, sigurado yun. Hayaan mo siya magsumbong para malaman ni Diana na wala na akong pakialam sa kanya. Sino niloloko mo? Sarili mo, ha? Tumigil ka nga. Bro, magmumukha ka lang kasing tanga. Oo na, Romeo, tama na. Alam ko na mali ako. Oh, Romeo, tingnan mo. Nandito na yung mga siga, yung mga astig na zombies, yung mga cool boys. Oo, alam namin, mga astig kami.
Kev, wag mo na silang patulan.
Hoy Smiley, sa tingin mo ikaw yung pinaka-cool dito. Hintayin mo lang. Pagdating ni Zip dito, kakainin ka niya ng buhay. Ano? Ano? Si Zip? Mag-aaral dito? Ayoko. Please naman, wag si Zip. Buwisit oh.
Bakit? Natatakot ka sa kapatid ko? Kasi mas cool siya sa'yo? Kapag dumating siya dito, siya na yung magiging pinaka-cool, okay?
Guys, tabi dyan. Ako nang bahala dito. Ano bang gusto nyo ha? Lalo ka na. Bakit? Ah, wala. Kakamayan lang sana kita. Ay wow! Mga astig daw sila oh. Duwag naman. Duwag! Tara na nga, Romeo.
Zack, ang payat-payat mo. Hindi mo sila kaya.
Makikita nila pag nag-basketball ako. Hindi ko maintindihan. Ano ba nagustuhan ng mga girls sa mga yun? Mas gwapo pa ako sa kanila. Pero Zoop, hindi sila mga zombie.
Kev, ikaw pa rin yung the best.
Siyempre naman, alam ko Zalina, dapat pakita natin sa buong school na mga astig tayo. Eh paano nga? Mag-isip tayo ng paraan. Oh, tsaka na kayo mag-isip ng paraan. Late na tayo. Tara, pumasok na tayo sa klase.
Girls, sana nandito pa sa school si Mary tsaka Nat. Sana hindi pa sila tumakas.
Girls, ayun sila oh.
Hoy Nat! Halika nga dito! Bumalik nga kayo dito! Hoy!
Nat, bilisan natin.
Mary, Bilisan mo! Girls, dyan nga lang kayo. Naghahabulan ba tayo dito, ha? Walang aalis.
Ewan namin. Kayo nga yung humahabol sa amin eh.
Hindi kami babalik sa bunny team mo, no? Never. Manigas kayo. Girls, mag-uusap tayo. Pumunta kayo sa dressing room. Ngayon na.
So ano yon? Nakikinig kami.
Pwede ba? Bilisan nyo. Busy kami. May pupuntahan pa kami ni Mary. Go na.
Unang-una, yung nag-message sa amin sa WhatsApp. Kayo yun, no?
Huwag na kayo mag-deny. Naka-receive kaming tatlo. Obvious na obvious naman na kayo yun.
Girls, baka naman yung mga ex-boyfriends nyo yun. Ang bilis nyo kasi magpalit ng boyfriends.
Oo nga. Tsaka maaga kami natutulog, no? Hindi na kami nagte-text.
Okay, eh yung nag-drawing sa blackboard, ano, mga ex din namin yon? Bakit? Sa tingin nyo kami yon?
Actually, busy-busy kami. Meron kaming bagong boyfriend. Wala kaming time dyan.
Oo, mini-meet namin sila every break time. Kaya busy kami.
Girls, kilala namin kayo.
Ilang taon tayong magkasama, alam na alam namin kapag nagsisinungaling kayo. Okay? Kayo yung nag-drawing dun sa blackboard.
Oo, tapos mali-mali pa yung spelling nyo. Okay, bahala kayo.
Bahala kayong mag-isip. Pero hindi kami yung gumawa niyan, no?
Natara na nga, naghihintay na yung mga boyfriends natin.
Tsaka girls, i-turn off nyo yung mga phones nyo sa gabi para wala nang magte-text. Hay, girls, ayaw nilang aminin. Baka naman hindi sila yung gumawa nun. Eh sino naman? Wala naman tayong kaaway.
Feeling ko sila talaga yon.
Girls, alam ko na. Tanungin natin yung mga viewers. Guys, sa tingin nyo ba sila yung nag-drawing sa blackboard tsaka nag-message sa amin kagabi? I-comment nyo sa baba ha. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Tara!